Uh, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ayan, uh, ano ngayon guys, Tuesday, uh, May seven. So ayan, kanina nag-vlog ako guys sa aking mga, ayan, mga school supplies. Ngayon naman yung bigas ko guys kasi mga alas tres dumating din siya. While nagba-vlog ako nito guys, dumating yung aking bigas. So ayan, yan, meron tayong order guys na sampung sako. Yan, so ito yung ating bigas guys. Oh. Yan. Uh, buko, pan, buko pandan G four, one three ang sako. Tapos, apat na piraso binili ko niyan guys. Tapos, jasmine rice lima, one two eighty ang isang sako. Tapos, isang Angelica para at least meron lang tayong murang bigas. one two naman siya guys. So, ito yung ating Angelica. Asa na? Medyo magulo ang ating tindahan guys. Ano, tingnan nyo naman oh. Ang gulo-gulo. <laughs> Yan, magulo ang aking tindahan. Makalat. Ayan. Ayan. Oh. Ito yung ating tindahan guys. Nagsara na pala ako guys kasi eight plus na mga eight thirty. Bukas ay ano, uh, online ang ating mga Junakis dito sa Bulacan. So yan yung aking mga school supplies. So sinarado ko na yung aking bigasan. So ito yung guys, ito yung Angelica. Buko pandan din siya. Yan, oh, Super Angelica. Ito yung one two. So tingnan ko baka fifty-three na lang ang per kilo ko nito. So tingnan natin kung one two divide natin sa twenty-five. Ah... Uh, twenty-five kasi ang laman nun guys, diba? So, one, two, divide twenty-five. So, nasa forty-eight ang cost. So, dagdagan natin ng limang piso plus five. So, fifty-three per kilo. Kung fifty-three times twenty-five, one three twenty-five less natin sa one, two. So, mayroon, na, mayroon tayong one hundred twenty-five dito guys sa isang sako. Sa retail. Retail pricing guys. Ayan. Tapos dito naman tayo sa, wala silang sweet coco guys, pero may isa pa akong natira dito. Oh, ayan. Tapos ito na lang yung isang jasmine. Itong jasmine na to, ilalagay ko naman siya dito sa lagayan kasi konti na lang yung ating bigas guys. Oh. Ayan.
Yan. So, dito, walang laman. Ito yung lalagyan ko Angelica. Tapos ito naman, konti na lang. So, lalagyan natin ng jasmine. Ayan. Tapos, yun guys, yung ating mga bigas. Ito yung jasmine, ito yung red na jasmine. Ina-alternate ko guys kasi pag ako lang mag-isa dito, nahihirapan akong magbaba taas ng mga ano. Sasabi ko sa nagbubuhat, paki-alternate. So, yan, jasmine. Tapos yung buko pandan, jasmine, buko pandan yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten yung naka nandoon guys. Yun yung pang ten na bigas. Yan. So, ito yung ating mga bigas. Yan. So, yan. Madami na naman tayong bigas guys. Kasi may mga kumukuha sa atin, ano. So, ayan. So, yung total na nabayaran natin nasa twelve thousand eight hundred. Ayan guys. Picturean ko na lang para makita nyo sa screen. So, ngayon lang to guys. Uh, May seven. Nasa taas yung date. Yan. So, meron na naman tayong bigas. So, mag-a-adjust na lang tayo kung like itong one two, di ba? fifty-three per kilo. And ganun din pala guys, oh. Kasi yung lagi kong sinandoming fifty-three, one two din to. So, fifty-three per kilo. Tapos dito naman sa uh, yung G four guys, na buko pandan. Ito yung G four. To. Yan guys, so G four. Buko pandan. Ang cost niya guys ay nasa one three. So kung sa one three, lagyan natin ng mga one hundred thirty pesos lang. Mababa lang naman ako magbigay, mag-ano guys, magpatong ng bigas para affordable ba. So nasa one four thirty, divide natin sa twenty-five. Nasa fifty-seven point two. Pwede natin, oh, pwede na yung fifty-seven guys. fifty-seven pa din. Tapos yung sa jasmine naman na one two eighty ang sako. Ito yung ating jasmine rice. Yan. one two eighty, dagdagan natin ng dagdagan natin ng ano din, one thirty. So one four ten, divide natin sa twenty-five. fifty-six. Oh, pwede rin siya sa fifty-six guys. Yan. So para madaming nakakabili ano. So ayun, cash. Nagbigay tayo ng cash. Minsan pag wala akong cash guys, gcash ang ginagamit ko pang bayad. Yon. So ayan, makalat ang ating tindahan. So mag-aano nga pala ko guys. Mag <laughs> unbox ako ng aking mga gummies. Kasi ang kulit ng anak ko. Kasi ang tagal na nito, mga one week na siguro to. Hindi ko muna nilalagay kasi sobrang init ba. Kasi yung ating mga gummies, hindi naman siya na ano, dati kasi sobrang init, di ba? Uh, nagdidikit-dikit siya. Pero ito mga nandito sa akin, oh, hindi naman siya nagdikit-dikit. Pero yan na lang natira guys, oh. Yan na lang yung gummies ko. Wala na talaga akong gummies iba. Kaya buksan na natin to. An ano natin? Ah, uh, saan ba natin lagay? Dito na lang. Yan. Unbox natin. Kulang tayo ng gunting. Anter! Ano gunting siya? So yan, buksan natin guys. Yung gummies natin guys ay ang kilo niya one hundred forty-five pesos. Dati mura lang yung gummies, di ba? Nasa one hundred twenty-two. Ayun, one forty-five na.
Yan guys, yung ating gummies. Ayan, ito masarap to guys, itong ganitong gummies. Maliliit nga, maliliit siya pero masarap siya. Mabenta tong ganito. Ayan. So, dalawa binili ko nito guys. Yan. Tapos isang, uh, ano ba tawag dito? Dolphin. Dolphin. Tapos, worm. Yan, four kilos na to. Tapos, isang cola. five kilos. Tapos, ipin. Ipin ng vampira. <laughs> Ayan. Tapos, isang ganito, yung ring. So, ilang kilo siya guys? one, two, three, four, five, six, seven kilos. Ayan, oh. seven kilos. Yan. Yan. Mag-re-refill tayo guys. Ay, bigat niya. So, yan yung ating piso pa din siya guys sa akin. Piso lang ang aking bintahan. So, ito, papakita ko sa inyo yung aking mga gamis na nasa harap, no? Konti na lang talaga siya. Yung ating gamis, oh. Itong, ito, at saka ito, pareho lang yan guys. Nilagay ko lang kasi nung ano, puno pa kasi to. Tapos, ano, para lang may nakalagay dyan. Tapos, tingnan nyo naman to, konti na lang. Yan, tapos yung ating dolphin. Yan na lang, konti na lang talaga siya. So, refill na lang natin yan guys. Ayan, lagyan natin. So, ayan guys, magre-refill tayo ng ating gummy. Same lang naman to, isa lang naman to. So, lipat lang natin. Oops. Ayan. Kaya lang dapat, uh, first in first, eh, <laughs> first in, first out, diba? So, lagay natin muna yung bago, saka natin to ilagay. Ayan. So, mas maganda guys, pag may, pag nagbebenta tayo ng gummy, madami sugar para hindi siya nagdidikit-dikit. Pangit ng gunting ko eh. Saan yung gunting? <laughs> Ayan. Lagyan natin, refill natin tong isa.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start
So, ayan guys, meron na tayong nalagay na, ayan, apat. So, meron pa tayong ibang klaseng gummy dito, dalawa pa. So, wala pa tayong ibang lagayan guys. Kasi itong mga to, wala tong sugar. So, dapat yung lagayan natin yung mga lagayan na walang sugar. Ito kasi meron eh. Ito. Yan. So, ayan lang guys. Ay nga pala guys, meron pala ako i-share pa sa inyo. Itong aking SIM card. So, umorder ako ng SIM card guys. Ayan. Ano lang, kasi meron pa akong dito SIM, Smart, at saka Globe. And dito SIM ko, yan. Kaya lang naubusan ako ng, yan yung mga SIM ko. Naubusan ako ng, ano guys, yung T M at saka T N T. Kasi yun talaga yung mabenta dito. T N T at saka T M. Nahanap ng ating mga tumero. So, bumili tayo. Yan. So, meron tayong one, two, three, four, five, six, seven na T M. Ito, Mi, ano ba yan? seven na T M, at saka seven din po na T N T. Ayan, guys. Ayan. So, ang T M, guys, medyo mahal siya. Ang kuha ko nito ay nasa parang forty-eight. So, kailangan ibenta ko siya ng fifty-five. Yan. Medyo mahal ang T M. Pero nakatingnan nyo naman, oh. Ay, forty-nine pala, guys, oh. forty-nine. Pero dun sa ano, forty-eight. So, magkano benta natin? So, almost fifty na siya, di ba? So, fifty-five yung isa. Or sixty. Kasi, di ba, minsan lang naman may naghahanap ng SIM. Tapos, yung ating T N T, guys, thirty-nine pesos. Ayan. Benta natin ng fifty. Diba? eleven pesos. Yan. Kasi may delivery charge pa. Pero magkano lang naman yung delivery charge ko, guys, nasa thirty-eight. Pero syempre, di ba, matagal din naman tumuubos. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!
Things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess.